Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez Mamasgari Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of December 2024 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices sa spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga hagilap? So guys, eto na, tutunghayan na natin, no? At hahalukayin at bubulabugin natin. Ano kaya kaganapan sa buwan ng December ang ating makikita, no? At matutunghayan. So let's see. Angel Spirit, please give information po. Angel Spirit. So this is something the Eight of Wands. So something of fast communication and fast movement. So bibilis na ang takbo ng eksena dito. No, magkakaroon ka ng messages, phone call, makakatanggap ka ng phone call messages, and of course, transactions dito. And of course, there's a something trouble then. No, maaring makaalis ka na, maaring makakuha ka na ng impormasyon na makaalis na, no? Baka magbalak ka, balak mo mangibang bansa. There's a possible na makakaalis ka na. And there's a Five of Swords, no? There's something competitors. Meron dito kakompetensya or kalaban mo. Or maaari nagbibigay complication sa iyo, no? Additional messages. And because this is something, a Seven of Coins. So this is something harvest time. So mag-harvest na dito at the end of the time, no? Kumbaga, unti-unti ka na nga makakatanggap ng biyaya or pagbilis ng pasok ng pera, no? Or maaaring yung mga maaaring yung pinagtrabahuhan mo, ito na yung hinihintay mo, maaaring matamo mo na, makuha mo na. And this is something the Eight of Coin. Ace of Coin, nire-represent tayo dito with a big shot and big money coming in for you. There's a something opportunity na maaaring ihain na sa'yo, na maaaring ipagkaloob na sa'yo. And because there's a something the Five of Cups, disappointment and regret. No? Maghanda ka lang dahil may mga panghihinayang at pagsisisi dito or something na hindi mo akalain na magaganap or mangyayari na ngayong December. I think this is something a possible na mangyayari ay magkakaroon ng parang, ano siya, A disaster or a beautiful disaster. Unexpected way na natatanggalin sa'yo, aalisin tayo sa itong opportunities sa'yo kasi may darating na mas maganda, ganon. And there's a Temperance. So see, there's a something solid foundation. So maaaring pinapalakas yung pundasyon mo at maaari may mga paalala sa'yo ng ating angel spirit that you need to pay attention to ano man yung message sa'yo ng ating mga gabay. So let's see what is the Eight of Wands. Maaaring ipasok sa'yo sa panaginip, maaaring pasok sa'yo sa with the angel's number, makakita ka ng mga senyales, signs. And there's a Ten of Pentacles with a long-term success and long-term investment. So see, kumbaga makakatanggap ka na ng messages, phone call, na maaaring magkaroon sa'yo ng pangmatagalang eksena. There's a Five of Swords with the Devil card. Oh my God! Maaaring, kumbaga, gusto mong makaalis. There's a possible na makakaalis ka, but this is the Five of Swords, may competitor or may nagbibigay komplikasyon with the Devil card. Hinaharang nito, no, yung mga gandang opportunities na darating sa'yo. Or may mga balak kang puntahan at umalis, pero nagkakaroon ng delays dahil dito sa eksena na to. There's a Nine of Wands for slowly but surely. Mabagal man pero sinisigurado na maaring ipagkaloob din sa'yo yung matagal mo nang hinihintay. No? Huwag ka maging aggressive or something na maghintay ka. Kasi may mga panahon at pagkakataon dito na gustong-gusto mo makuha isang bagay na pero hindi ibinibigay. Dahil, kumbaga, itong bagay na to, sinusubukan mo na kung hanggang saan ka kakapit with a faith, no? So let's see what is the Ace of Coin. Nire-represent dito with the Hierophant. So just a lesson learned. Matuto ka na, no, sa lahat ng mga pinagdaanan mo pagdating sa finances. This is the Ace of Coin with a big shot and big opportunity coming in for you. May malaking opportunity na papasok sa'yo. Matuto ka na, no, na magkaroon ng privacy or i-save yung information na yan bago, kumbaga, ano siya guys, no, bago ka magbigay <laughs> ng information with other people, relatives, and of course the friends, kailangan sigurado ka na hawak-hawak mo na. No, huwag ka nag-share ng information with other people kasi hindi mo alam kung sino totoong kalaban mo or evil eye dito, no? Kasi may kumukontra, may kumakalaban sa'yo, mayroon sa'yong gumagawa ng eksena para hindi mo makuha yung opportunities na yon. And this is a Magician. See? This is something, a manifestation. Kumbaga, gusto mo, gusto mo i-manifest yung bagay na yun, pero hindi nang, kumbaga, nagkakaroon ng disappointment with the Five of Cups, regret or disappointment dahil nag-share ka ng gano'n sa information sa tao na yun, yung pala yung taong pinagchikahan mo, pinagchismisan mo, or kumbaga nakausap mo, yun pala, ang laki ng inggit sa'yo, no? Ganun yung atake dyan.
What is the Temperance? So this is something the Fool card, a leap of faith. So see, this is something a new beginning. May paalala lang sa'yo na baguhin mo na yung perspective or yung eksena mo or mindset mo. No, yung kumbaga naging ano ka dito, yung open ka, no, with other people, then with your relatives, of course, and with your friends. Kailangan, bago ka mag-share ng information, dapat tapos na. Kumbaga, alam mong secure na, ayos na, wala na makakapigil, aalis ka na lang, ganon. There's an Eight of Wands and of course the Ten of Coins. Represent the Page of Swords. So this, see, this is something, get more information, being curiosity. Kailangan na maluwag yung utak mo sa pag-unawa, no, sa lahat na nangyayari sa'yo, na bakit ganito yung nangyayari, bakit ganito yung mga kaganapan sa eksena mo. Kumbaga, nandun na eh, pero bakit bigla nauudlot? There's a something wrong. Kasi may pangmatagalan ka dito, ito yung kailangan mo maunawaan. Bakit nagkakaroon ng ganong scenario? What is the Five of Swords and of course the Devil card? So this is something the Nine of Coins. See? Inggit to with your finances. Inggit to kasi maayos at masagana ang iyong finances. It's good. So let's see what is the Seven of Coins and of course the Nine of Wands. And of course, represent dito with the Knight of Swords. There's a success driven na magsasuccess ka na at the end of the time. So may mga bagay dito na mabagal man pero ibinibigay ito sa'yo na opportunity, no, para makamtan mo yung matagal mo nang inaantay, no? Kung kailangan mo lang maging mahinahon, no? Huwag ka masyadong agresibo. Kumbaga, the more na nag-share ka ng information, nag-share ka ng thoughts, hindi mo kasi kilala, or kilala mo na yung tao na sa paligid mo, but hindi mo alam yung hidden agenda nila against sa'yo. Na ito palang tao na to may lihim na inggit sa'yo, ganito, ganyan. And because this is something the Queen of Swords, a bigger picture. Unti-unti mo na makikita yung mga possibilities, unti-unti mo na nakikita yung nagbibigay ng problema or nagbibigay ng komplikasyon. Kumbaga, maging malawak ka sa pag-unawa at maging malawak ka sa pag-iisip kung paano mo papangalagaan ang mga plano mo, pangarap mo, no? So let's see what is additional messages with the Five of Cups because the Magician. They're represented with the Seven of Swords. See, there's something sneakiness. May kumukuha talaga ng information sa'yo para magkaroon ka ng disappointments. So this is something manifestation. Nandun ka na sa pangarap mo na parang abot kamay mo na. Gusto-gusto mo kumbaga, makuha to. Para ka nag-order sa online na, kumbaga, desires into reality. Ganon. Kumbaga, iba yung in-order mo sa nakuha mo. Ganon. Kumbaga, ang ganda-ganda na nakikita mo sa plano mo. Tapos at the end of the time, pak, biglang lagapak. Kasi, kumbaga, yung nag-share ka ng information na sa maling tao. No? There's a something cheating lie on you. There's a something hidden and secrets. Ganon. Kailangan maging masikreto ka muna this time. No, for your own sickness. No, ganon.
And this is something, the Ace of Wands. Oh, a new beginning coming in for you. May bagong simula daw dito, ha? And this is the Fool card dahil sa paniniwala at pananampalataya mo. Para pinakita sa'yo dito na nasa sa'yo yung alas, no? Nasa sa'yo yung, kumbaga, pagkakataon at nasa sa'yo talaga yung, kumbaga, yung opportunity na makuha yung isang bagay na yun. Kahit na hadlangan, harangan, darating, darating yung opportunity na yon. Kumbaga, hindi mo makuha yung bagay na yon sa ngayon. Pero may bago na namang opportunity na makukuha mo. Ganon. Kumbaga, kahit na pilitin nila na hadlangan, hindi mo makuha, paganda ng paganda yung ihahain sa'yo, no? Kumbaga, pinapaalalahanan ka lang na magtiwala, nasa plano. So, let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the King of Cups. So, there is a devoted supportive person dito. I think this is an ancestor guides, no? Mahal mo sa buhay na yumao, ginagabayan ka. And this is the Seven of Cups, may opportunities, no? Maraming opportunities pa na darating sa buhay mo. And there's an Eight of Coins, no? Maraming mga, kumbaga, sidelines, proposal, promotions, about sa trabaho to eh. No? Kumbaga magkakaroon ka ng maraming opportunities pa. So let's see guys, no? Additional messages tayo pagdating naman sa career and finances. And this is a Strength card. Not just having confident. Kailangan malakas ang loob mo, matapang kang humarap. And this is the Four of Cups, just re-evaluate or analyze. So kailangan pag-isipan, i-clear out before taking actions, no? Kailangan marunong kang gamayan or makiramdam sa mga tao sa paligid mo na itong bagay na to, wala ba itong hidden agenda sa akin, na walang inggit ba to, walang kahit na anong negative na ano sa akin, ganon. And this is something, the Five of Coins. So see, there's a something financial loss. Meron din ditong bagay na nagbigay ng pamalas sa negosyo, hanap buhay mo. No? Kumbaga, ina na para mag-collapse, magkaroon ng bankruptcy ang finances mo. And this is a Six of Cups. It's all about your friend. Oh my God, may kaibigan kang ano dito, toxic. No? So let's see, additional messages tayo pagdating sa love life. Sa love life, there's a Two of Coins, there's a something balance. Magiging balance ka na pagdating sa buhay pag-ibig. And because this is something, the Two of Swords, there's an indecisions that you need the decisions dito. Na maging balance at magdesisyon. And this is the Ace of Cups with a love offer. Ah? Ibabalik yung kilig, ibabalik yung pag-ibig, no, na inyong dalawa kung meron kang asawa at may partner. If you are being single, maaaring may taong magpatibok sa pihikang puso mo ang bagong pag-ibig na papasok. Additional messages na pagdating naman tayo sa health, there's the Ace of Swords with the breakthrough. Magtatagumpay ka, magiging maganda ng kalusugan mo dito. There's the World card. No? Magiging maganda na ang pakiramdam mo, no? So let's see, additional messages tayo. With angel spirit messages, with an angel spirit with a yin and yang oracle card.
For Yin and Yang Oracle card represent what? And there is something memories. Oh, meron ditong about sa nakaraan. Hindi pa rin nakaka-move on. Meron ditong an ex na hindi pa nakaka-move on na ginawan ka. Avoidance, kailangan mo nang iwasan, tigilan. No, meron naman ditong kaibigan na kumbaga, merong about sa nangyari sa'yo na hindi pa rin siya nakaka-move on, no? And there's something about, iwasan na niya. And this is something, oh, see, I told you, may reunion talaga. Na meron talaga ditong naghiwalay pero magkakabalikan in the near future, no? One more card, please. So this is something self-care. Alagaan mo yung sarili mo dito, maghanda ka. Dahil bubulabugin ka nito, magkikita ulit kayo. Oh, sooner or later, ganon. So let's see what is the synchronicities. For synchronicities, represent what? Change. Unti-unti na magbabago, unti-unti na mag-iiba ang takbo ng eksena. No? And because this is something of spiritual guidance, no? May gabay dito. Kailangan nyo ng gabay ng ating mga angel spirit. Kailangan mo ng taong tutulong sa'yo para ipaunawa kung ano yung nangyayari sa paligid mo at sa buhay mo ngayon. And this is something as speed. Bibilis ang takbo ng eksena na ito. May gumawa ng eksena para bumagal ang takbo ng ano kapalaran sa'yo, yung magandang eksena. This is something of community. Oh, some of you guys, no, kapitbahay mo pa, kaibigan mo. So let's see what is additional messages with the magical fairy messages represent what? Magical fairy messages represent son. Meron dito anak na lalaki, no? Para magbigay ng swerte sa'yo o nagbibigay swerte sa'yo. It doesn't let go. No? Kailangan mong pakawalan, bitawan. No? Surrender mo yung mga bagay na hindi mo kontrolado. Huwag ipilit dahil masakit. So let's see what is additional messages with the Romance Angels, no? With the Mystic Love Oracle deck. Okay. Oh, one more card, please. Okay, thank you. So, sinasabi dito with an angel spirit, so this is something intuition, your inner knowing. Unti-unti mo nang nauunawaan, binibigyan ka na ng clues or information sa isip mo, no? Parang nagkakaroon ka ng imaginations na parang pumapasok sa panaginip mo, sa mga ano, kumbaga napapagtatagpi-tagpi mo na to, no? Unti-unti mo nang naliliwanagan. And this is something single, some of you, no, not in a relationship. Some of you single mom, single dito, single in all the way, charis. And because this is something a cheating and broken trust, no? Meron dito nagsinungaling, niloko ka, pinaglaruan ka, no? Ginangster ka, and there's a grave. Kailangan mo maging matapang, no? There's something no second chances, no? Kailangan mong humarap, no? At kailangan mo ng pakawalan ng tuluyan, no? At kailangan mo ng bitawan, no? At layuan. Kaya pala may avoidance, no? Wag mo nang balikan ng nagsilbing nakaraan na. So let's see what is additional messages with Archangel.
Michael, messages for you. There is a something energy healing works. No, meron ditong healing na maaaring mangyari sa iyo, no? Or kailangan mo ng healing session. And of course, your home is protected by angels, no? Ginagabayan ka ng ating angel spirit and you take your time to make a decision. Kailangan mo ng oras para pag-isipan, no? Kailangan mo mag-decision, yes, but you need to think twice or thrice, no? Bago ka magdesisyon. Buuin at klaro at perfecto. So let's see what is the chakra messages. For the chakra, there's a something joy. Magiging masaya ka dito at maligaya ka na. And this is something renewal, no? Parang bubuhayin yung katawan lupa mo, magkakaroon ka ng panibagong eksena, no? At panimula. And of course, this is something, a chakra, messages for miracle, himala, na parang hindi mo ini-expect na ganito mangyayari, no? Kumbaga, akala mo nandun ka na sa down na stages, but iaangat ka ng ating angel spirit, no? Pagbangon. What is the angel's number represent what? Forgiveness. Kailangan mo ng kapatawaran at pagpapatawad. There's a some helpful people. Maraming taong tutulong sa'yo, no? And there's a yes. Kung ano yung tanong mo, maaaring kasagutan nito ay yes. So let's see what is Archangel Raphael messages. And of course, caffeine free. Umiwas ka sa cafe, guys. No, acidic ka. And have faith. Kailangan nyo talaga ng tiwala dito at pananampalataya. So let's see what is our Romance Angel service and what? Romance Angel service and what? There's a new love. I told you. May bagong pag-ibig talaga. May babalik sa nakaraan para bulabugin ka at sirain ng eksena mo. Or some of you guys, no, may babalik, no, para bigyan ng pagkakataon yung tao na mahalin mo ulit. Or may mga tao dito na may bagong darating. No, maraming energy ako nasagap. And there's a children's, no? Or meron ditong babalik dahil, kumbaga, apektado ang inyong mga anak, no? Let's see what is additional messages. Additional messages with an angel spirit. And there's a practice, no? Enhance your ability and polish your skills, no? Kailangan mong mas lalong lumakas, lalong gumaling sa kung ano man yung pinagkakaabalahan mo at yung katangian at kakayanan mo. And this is something study. Kailangan mo matutunan, malaman, lahat ng mga bagay, no? Tungkol sa iyong ginagawa, no? Or career or finances or business. And this is something music, no? Kumbaga makakatulong daw ang music sa'yo for healing energy. So let's see what is additional messages.
Oh, problem solving. Masusolusyonan yung problema mo. Resolution is here. Pero kasi sinasabi dito with an angel spirit for psychic abilities. May kakayanan ka, no? May intuitions ka dito. Or either predictions, no? Para makita yung mga possibilities. So there's something angel's number na marunong kang makinig or marunong kang bumasa ng tao, no? Ganun din. And this is something silver with the goddess insight. See, may mga pasilip sa'yo with an angel spirit. Maaari sa panaginip to. No? Or daydream. Additional messages with an energy. And there's the thinking man. Meron ditong, kumbaga, nag-iisip sa'yo or kumbaga, iniisip ka lagi. If you were a woman, iniisip ka nitong tao na to. Or if you were a man, kumbaga, meron kang pinahahalagahan. And there's a cornucopia. Kailangan mo ng fruit and vegetable dito, guys. Let's see what is the Moonology. Emotional running high. So, magiging emotional ka this time. No, magiging emotional ka dito. No, tataas ang iyong emosyon. No, maaring magkakaroon ng heart-to-heart to conversation. Additional messages with an angel spirit. And there's an honesty. Maging tapat at maging totoo ka sa sarili mo. No? And this is something failure. May mga pagkakamali, kamalian na dapat mong, kumbaga, binabaon or parang tinatanggap, no? Lahat ng mga bagay na it's an opportunity to appreciate or something learning, no? Additional messages. And first, don't follow, no? Kumbaga sinasabi dito, kumbaga may mga bagay na hindi pa para sa'yo or may mga bagay na wag mong pipilit, no? Yung mga bagay na hindi pa para sa'yo, no? And this is something star family. Kumbaga, there's something support with the guidance, no? May gabay ka dito, tinutulungan ka rin. For Jesus loving quote said, let's see. Ano kasi sinasabi dito? Well done, do good and faithful servant, no? Tinatapos na ng ating mga gabay o tinatapos na ng ating Panginoon yung lahat ng mga pasakit, pasanin na pinagdaraan o pinagdaanan mo. No? Ipagkakaloob na sa iyo magandang opportunities or something bagong buhay na naman, no? Let's see what is the angel's number. Angel's number represent what? Oh, 2020 ko promise. Meron ditong ipinangako or kailangan ipangako, no? At sinasabi dito, guys, it is a conflict confirmation that your assumption and beliefs are correct, but it's an also and encourage you to use your talent and gift because they will benefit the world of your pockets. Be of a service to others, your potential is enormous. So, ibig sabihin dito, maaaring makarecover ka na or maaaring magkaroon ka ng kakayanan, no? Na maaaring kasunduan na bibigyan ka ng kakayanan basta ipagkaloob sa iyo yung ganitong bagay, no? Kumbaga, magkakaroon ka ng kakaalaman, kakayanan na para tumulong sa tao. So, let's see what is the messages of life.
Kaya pala psychic abilities. Na maaaring massage therapist ka ngayon, maaaring tumutulong ka, nagtatawas ka, naghihilot ka, or maaaring nanggagamot ka rin, or tarot reader ka rin also. Basta tumutulong ka sa tao. Messages of life. Represent a dance of the rhythm. So, sinasabi dito, guys, today I find the joy in my heart. I lighten my life by releasing what I no longer need. I align myself with who I am not, who I am, and I gently acknowledge who I am not. I am grateful for what I possess. I am at peace with what I do not. I appreciate and accept my life as it is. I live according to the will of God. In this way, I dance with the light, the see the magic of love bloom. So see, kumbaga sumunod ka sa eksena, no? Sumunod ka sa nangyayari sa iyo sa paligid mo. Matuto kang gamayan, matuto kang pakiramdaman kung anong nilalaman nito. May gustong ipabatid sa iyong mensahe ang ating at ating mga gabay. Matuto kang makinig at makiramdam. Yun lamang po. So guys, this is a monthly gabay for the month of December 2024 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang po makaka-relate sa inyo, and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. See you in the next video. Bye-bye and babush.